Mayabang, binigyan kita ng isang unit dito sa condominium ng Will Tower. Regalo ko sa'yo, binigyan kita ng brand new kotse.
Kung barubal po ang aking bibig na tulad ni Willie Revillame, pwede ko pong sabihin na, oh, eto na, yung kondo mo, isaksak mo sa baga mo. Pero hindi po ako kasing barubal ni Willie Revillame. Ito po ay tanda lamang ng paglalagay uh, ng tuldok sa mga bagay-bagay na hindi naman natin hiningi, hindi naman natin ipinangmakaawa, pero isinumbat sa atin.
At ito na nga mga kaibigan, mga katungkod, iisa-isahin natin ang mga isyong kinasasangkutan ni na Willie Revillame, Ogie Diaz, Vice Ganda at Cristy Fermin at iba pang mga personalidad. Ayan, so unahin natin ang tungkol kay Willie Revillame at kay uh, Cristy Fermin. Nagumpisa ang lahat dahil sa lumalabas na mga balita, no, na magsasara na ang ilan sa mga programa sa All T V. Dahil dito ay nasaktan si Willie Revillame dahil nga sa parang natutuwa pa raw ang karamihan dahil sa pagsasara ng ilan sa mga programa sa All T V. Okay, so yun po yung pinag-ugatan ng mga pangyayari. Tapos, uh, nagsalita si Willie Revillame. So, kung ating lalawakan ng ating pangunawa, iintindihin mabuti ang bawat salita, ang saloobin, no, ni Willie Revillame. Masasabi kong wala naman siyang sinabing hindi maganda. Hindi lang nat, hindi lang niya napili yung tamang salita, yung right words na ang dating sa iba talaga ay panunumbat. Pero dapat napili lang talaga ang tamang salita, okay? So, yes, given, binigyan niya si uh, Cristy Fermin ng uh, kondo, ng sasakyan. And those are material things. Maaaring isoli lahat yun, no? At kung sino man mga uh, taong nabigyan ng uh, material na bagay, maaaring isole. Kahit ako, kapag nagbigay ako sa isang tao, pwedeng isole ng tao yung binigay ko. Okay? Pwedeng isole yun ng tao kasi material things yun. Pero ang hindi maisosole is yung initiative, inisyatibo, kusang loob. No? Hindi yun mapapantayan. Kusang loob na pagbibigay ng tulong. Yun yung hindi kailanman maisosole. Halimbawa na lamang niya ng artistang si Pen Medina. Sabi niya nung naoperahan siya, walang ibang tumulong sa kanya kundi si Coco Martin. No, napakalaking tulong daw ni Coco Martin sa kanyang pagka, kumbaga pagkaka, uh, bigay ng bagong lakas.
Yes, kung titignan natin mabuti, kayang isole at kayang bayaran ni Pen Medina yung pera na ginastos sa kanya ni Coco Martin. Okay? Pero yung kusang loob, tulong, initiative na ibinigay sa kanya ni Coco Martin, hindi yun maisosole kailanman. Ganun po yung sitwasyon ni Willie Revillame at ni Cristy Fermin. Okay, Cristy Fermin. Okay? So, maaaring isole, pero yung pagkakataon, yung time, yung oras na nangangailangan si Cristy Fermin ng isang bagay, tahanan, bahay na matitirhan, sasakyang magagamit sa kanyang trabaho, yung initiative, yung kusang loob, sabihin man natin na pinagtrabahuan ito ni Cristy Fermin or hindi. The fact na nangangailangan siya ng bagay noon is a gesture na nandoon sa puso ni Willie Revillame ang pagtulong. Okay? Inuulit ko, maaaring isole ang material na bagay, pero ang inisyatibo, ang kusang loob, ang pagbibigay ng tulong ng hindi hiningi, kailanman po ay hindi maisosole. Okay? So yun po yung point ko sa usapin ni Cristy Fermin at ni Willie Revillame.
Ano ba balita mo tungkol kay Vice? Ba't amoy ang sinasabi mo?
Mm.
Eto, total din lang tinatawag mo kaming tatlo na mga chismosong tsaka, di ba?
Mga tsaka, oo.
Okay, hindi ka namin papatulan, pero may kukwento kami.
Oo.
Hindi mo kami mapipigil. Mga taong malapit sa'yo ang nagsasabi na ang hininga mo raw ay amoy imburnal. Ikaw
Ayan, so ito naman yung balita ni Cristy Fermin laban or against kay Vice Ganda. Okay, so ganito, bilang malawak ang pangunawa natin, ano, kapag nasa comedy bar ka kasi, expected mo talaga bardagulan ang mga uh, wordings na ginagamit doon. Pero ako, kung hindi naman direktang sinasabi sa akin ang kung ano man ang masasakit na salita, I will not be offended. It is expected na makakapagsalita ang isang comedian ng isang bagay, pero yun ay for the sake of pagpapatawa. Okay? Wala yung masamang intensyon, wala yung galit o kung anuman o paninira. Yun ay pawang mga salita na ginagamit ng mga comedian, stand-up comedian, para makapagpatawa. Okay? Although may mga artista na napakahusay, may mga komedyante talaga na hindi gumagamit, hindi naninira ng kapwa, yung mga ganun bagay.
Halimbawa na lamang si uh, Super Tekla, no? Napaka-unique ng kanyang pagpapatawa. Si uh, Miss Elizabeth uh, Ramsey, okay? 'Di ba napaka-natural ng kanyang mga sa, sa, uh, pagpapatawa. Dolphy. So yung mga yun. That's part. May kanya-kanya silang forte eh. May kanya-kanya silang forte ng pagpapatawa. Pero ang point doon is that kung nasa uh, comedy bar ka, expected mo talaga na ganun. Kasi ako, I went to comedy bar before. I went to Laugh Line, Circo Bar, and so on and so forth. Maraming ganun. Hindi lang si Vice Ganda. No? Hindi lang si Vice Ganda. So, I don't see any reason bakit ganun yung ibabalita ni uh, Cristy Fermin against Vice Ganda. Yung mabaho ang hininga, amoy imburnal. That's not part of their business. That's not part of their business. Masyadong below the belt yung mga ganong salita. Unless siya mismo yung nakaamoy. No? Siya mismo yung nakaamoy, nakaharapan niya si Vice Ganda ng diretsahan. Yun yun. Pero kung na, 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 narinig lang niya ito mula sa kaibigan ng kaibigan ng kaibigan, walang saysay yun, Miss Cristy Fermin. Ito ay parang gumagawa ka lang ng ingay. I'm not against you, no? Pero that's your job, no? Gumawa ng ingay. Minsan nga meron kayong ginagawa, halimbawa pag nagpo-promote kayo ng mga pelikula, ng mga alaga ninyong artista, alaga ninyong managers, ayan. May collaboration kayo ng mga managers. May mga collaboration kayo with the artista, no? At uh, bilang showbiz reporter, no? Uh, kilala ka, 'di ba? So, andun yung usapan ninyo. Kaya ibabalita mo yung dalawang artista, yung mag-asawa, naghiwalay, nagsuntukan, nagpalitan ng maanghang na salita at kung ano-ano man. Pero yun ay for the purposes na mapag-usapan lamang. No? Hindi yun totoo. Yun is part, yun ang trabaho mo bilang showbiz reporter. So, gumawa ng ingay para mapag-usapan. Okay? So, hindi yan alam ng iba. Pero, yan yung kalakaran sa showbiz. So, halimbawa, meron kang artistang pinapasikat.
Kakausapin mo ang manager, kung kaibigan mo ang manager, halimbawa Ogie Diaz, sino ba yung mga alagang artista ni Ogie Diaz na mayroong pelikula halimbawa. So ang gagawin ninyo, hahanap kayo ng issue doon sa artista para pag-usapan. So halimbawa na lamang yung Darna, ayan, ng A B S C B N. So sasabihin ninyo flop and so on so forth. Taga A B S C B N ka dati, di ba? Bakit tinitira mo ang Darna? Okay? So ibig sabihin lang noon mga kaibigan, uh, ano yun? Uh, scripted <laughs> yung mga sinasabi ni Cristy Fermin. At ito na nga mga kaibigan, mga katungkod, ang pinakang purpose ng video na ito. Paano kumita sa YouTube? Okay, this is your professor, Vincent Torre Bongolan. Yan. So, nagtuturo po ako sa De La Salle College of Saint Benilde, and one of the subject courses na tinuturo ko ay Social Media Analytics. Okay. So, paano ba kumikita sa YouTube? Paano nakikilala ang inyong mga videos? Paano kumikita ang inyong mga videos? So, ito yung post ko about the artificial intelligence in B P O company. So, makikita ninyo yung optimization score ng video na ito is nasa ninety-six percent. Ibig sabihin, almost perfect optimized yung aking video. Ibig sabihin, malaki yung porsyento ng video na nakikita, pinapanood ng mga tao. Okay, so kung kayo ay nagbabalak maging isang YouTuber, hindi kinakailangan na napakaraming subscribers. Kaya nga po, ang requirements lamang ng uh, YouTube ay uh, one thousand subscribers and at least four thousand watch hours para maging isang miyembro ng YouTube. O kaya ay ten million public views sa video shorts ninyo, sa mga shorts videos ninyo. Okay, so yun lamang po. Dalawa po ang uh, pwede ninyong pagpilian kung ano yung maunang uh, ma-meet ninyo, either one thousand subscribers and four thousand watch hours or one thousand subscribers or ten million public views sa shorts video clips ninyo sa YouTube. Maaari na kayong maging isang YouTube Partners member. Ayan, o magiging YouTube Partners. Okay, so paano nga ba ino-optimize ang inyong videos? Ayan. So marami kasing mga metrics na uh, ginagamit ang YouTube para pag-aralan, para tingnan yung content ng isang video. Okay? So marami na tayo ngayong technology na maaari nating gamitin sa susunod na video na ito. Okay, dun sa description, okay, ng video na ito, Alamin, uh, i-click nyo lamang yung Artificial Intelligence Chatbot na aking ginamit para ma-optimize yung aking video. Okay. So, gagamitin ko yung uh, uh, A I application na ginawa, ginamit ko para ma-optimize yung video na nakita ninyo kanina. At ito na nga, mabilis yung aking pagkita dahil doon sa A I application na yun.